Ating sibuyas, bawang.
Say hi, Mika.
Oh, ayan. Naghuhugas si Kulit, oh. <laughs> Ewan kung totoong hugas yan o charot-charot lang. Ayan, naghuhugas si Kulit. Ayusin mo, ha. Ayusin mo yan, bibi ko. Pag hindi man inayos. Ayan, magluto na tayo, mga kababy love, ng adobo. Adobong atay. Frozen pa, Diyos mio, perdon. Pero nalinis ko na yan kahapon, mga kababy love. Kaya kahit i-ano na natin yan ng frozen yan, ay okay yan. Oh. Kasi kahapon, nalinis ko na yan.
Linis, malinis yan, Mika, ha?
Ayan, konti lang yan kasi tatatlong piraso lang kami. Opo, very good. Oo na. Ito rin, ang ating pakbet. Para sa aso yung pakbet kasi vegetarian ang aso ko.
Okay,
Opo. Opo, opo, opo. Wow, very good to na. Hindi wow. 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 Ang init na, eh. Grabe. Mamaya na akong hapon magpapa ano ng tubig, mineral. Tsaka magpapa-laundry kasi ako. Kaya ako magagas kaya mamaya na lang. Kawawa naman tong aking ano, aking tricycle, wala nang naglilinis. Yay! Galing, galing ni Tana, yay! Papawash ko na yan lang yan mamaya. Doon sa kaibigan ko may car wash, si Ate Vivian. Kawawa naman yung tricycle. Wala nang nag-aalaga.
Coffee, oh.
Opo.
Coffee. Mika.
Wow, okay na. Ayan, ready na yung bigas nila at uuwi ako ng Bicol. Ayan na. Yehey! Yehey! Galing ni Tana. Thank you, Tana. Short video lang tayo, mga kababy love. Bait ni Tana. Yehey, very good. Very good si Tana?
Yeah.
Wow. O, say bye-bye na.
Bye.
Bye.
Bye.